Hour, bakit pa ho na-dismiss ang kaso ni Castro, France Castro, laban kay FPRRD? Yung kasong po yan ay para sa grave threats. At ang demanda po ni France Castro ay dahil nga dun sa episode ng Gikan sa Masa kung saan kinuwento ni FPRRD yung usapan niya kay VP Sara, yung anak niya, no, kung paano daw gamitin ng intelligence fund. At ang sabi niya, talagang dapat yung intelligence fund na yan ginagamit laban sa mga kalaban ng taong bayan, yung teroristang CPP-NPA, nakabahagi si France Castro. So, yan yung konteksto ng sinabi ni Presidente. At ang sabi ni France Castro, binantaan daw ang buhay niya. Na-dismiss. Bakit? Well, sang-ayon po ako sa dismissal, obviously. No? Bakit po? Kasi hindi naman lahat po ng pananalita ay dapat maging kriminal. Bakit? Kasi unang-una, nasa saligang batas po natin yan, nasa Bill of Rights, yung kalayaan ng malayang pananalita. Hindi po lahat ng salita ay dapat maparusahan. In fact, lahat ng parusa na ipapataw dahil lang mga salita, yan po ay merong presumption of unconstitutionality. Pwede lang po kay France Castro. Pero alam nyo, ang pagbanta, hindi lang sa salita. Dalawa po yung rini-require ng batas. Yung actus reus, yung mga bigkas na mga salitang binigkas, at saka yung mens rea, yung mental intent. Ano yung mental intent? Ang mental intent talaga ay dapat intensyon na nagsasalita na takutin ang isang tao na magkakaroon siya ng banta sa buhay niya kapag dahil nga dun sa sinasabi ng nagsasalita. So kinakailangan merong mental intention na manakot, na pinagbabantaan ang buhay ng iba. Yan po ang grave threats. And sabi ng piskalya, maski napakababa ng ebidensya na rini-require pagdating sa piskalya, probable cause lang. At ang definition ng probable cause ay likelihood na meron kang krimen na nangyari at yung nasasakdal ay siya nga sigurong gumawa ng krimen na yon, eh kinakailangan mapatunayan yung actus reus at saka yung mens rea. Eh sabi ng piskal, wala talagang mens rea, wala talagang intention. Number one, ang konteksto, hindi naman niya pinagbantaan si France Castro diretso. Iba yung pagbabanta na, "Ho, ikaw, France Castro, papatayin kita." Hindi ganun eh. Ang ginawa ni PRRD, kinuwento niya yung usapan nila ni VP Sara. Nang advice niya kay VP Sara, dapat gamitin ang intelligence fund hindi lang para sa ROTC, kundi para labanan ng mga teroristang CPP-NPA. Hindi po tayo mapagbibintangan ng fake news kapag sinabi natin na terorista ang CPP-NPA dahil binansagan sila na terorista ng Amerika, ng EU at ng gobyerno ng Pilipinas. Dahil talaga namang terorista sila. Sila po ay pumapatay without due process of law. Pinapatay nila yung sarili nilang mga kakampi na tumitiwalag. Pinapatay nila mga pobreng mga sundalo na mahihirap. Sila po ay nag-execute ng walang dumadaan sa hukuman. Sila po ay nangingikil ng revolutionary taxes. Sila po ay sapilitang ginagawa mandirigma ang kabataan at ang mga katutubo.
Lahat po yan ay pinagbabawal ng batas ng umiiral pag nilabanan, pero lahat po yan ay ginagawa ng NPA kasama na yung paggamit ng landmines na pinagbabawal din dun sa Ottawa Convention na pinaglabi ni Princess Diana. So, ang sabi lang ni Presidente, o Inday, yung sa usapan namin, kinuwento niya, sa usapan namin ni Inday, sabi ko, kinakailangan gamitin niya yung intelligence fund para supilin, para labanan ang mga teroristang CPP-NPA. Ako, ginamit ko intelligence fund ko para talagang patayin ang mga teroristang CPP-NPA. Wala pong masama doon. Bakit? Kasi merong labanan. Talagang nagpuputukan po sa panig ng gobyerno at sa panig ng CPP-NPA, di ba ho? Kaya nga gera yan eh. Alangan naman magkalitian kayo pag gera. Pero ang konteksto, hindi directed kay France Castro yung banta. Kung hindi, wala ngang banta. Sinabi lang ng Presidente kung paano dapat gamitin ang intelligence fund. At yan naman po talaga ang gamit ng intelligence fund. Impormasyon para labanan ang mga kalaban ng gobyerno, gaya ng teroristang CPP-NPA. Pangalawa, ang sabi ng piskal, eh paano magkakaroon ng intensyon na manakot na babantaan ang buhay ni France Castro? Eh kung papanoorin mo yung buong Gikan sa Masa ng programa na yan, ang daming jokes ni Presidente. Tama ba yun na magbabanta ka sa buhay ng tao tapos joke ka ng joke? So parang sabi ng piskal, wala talaga yung mental intention na bantaan at bigyan ng banta ang buhay ni France Castro doon sa telecast niya sa Gikan sa Masa. Pero bagamat hindi binanggil ng piskal yan, siyempre po, no, ang salita alone, kung walang clear and present danger na magreresulta nga sa banta ng buhay ni France Castro, hindi dapat pinapatawan ng parusa dahil yan po ay garansyado ng ating saligang batas. E di gumanti rin siya. Pwede naman siya magsalita laban din kay Presidente Duterte. Eh, wag lang niya babantaan. In the same way na hindi naman nagbanta ang presidente dahil kwento nga eh kung ano ang naging advice niya kay VP Sara. So tingin ko po, tamang desisyon. Eh bakit ba ho nagkakaroon ng preliminary investigation? Kasi kung isasampa yan, miski wala namang sapat na ebidensya dahil ang elemento ng grave threats ay hindi naman napatunayan, masasayang lang ang panahon, ang resources ng gobyerno sa paglilitis ng kasong yan. At syempre, sa panig naman ng akusado, abay sayang din ang oras niya, sayang din ang pera niya sa pagdidepensa sa wala namang saysay na demanda. So ang naging desisyon ng piskal ay tama. Walang saysay ang demanda mo, France Castro. BOKYA. BOKYA. Palpak ang iyong demanda. Gaya ng napakadami niyong mga demandang sinasampa. Alam niyo kung bakit palagi nadidismisa ng kaliwa? Kasi sa kanilang isipan, basta file lang sila ng file, wala silang pakialam kung manalo matalo, kasi ang gusto lang nila, propaganda.
Final ang kasong yan para magalit ang taong bayan laban kay dating Presidente Duterte. Binabantaan ako, kababae kong tao, kongresista ako. Ayun, tumakbo sa mga kasama niya sa Kongreso. Binantaan ako, pag binantaan ako, binantaan ang buong Kongreso. Eh ito namang speaker, dahil nga galit na sa Duterte, dahil nagsalita si Presidente Duterte, sige nga, mag-accounting tayo at maraming tinatago ang Kongreso, ayun, pumanig kay France Castro. Unprecedented po yan. Ako, naging kongresista rin ako sa 17th Congress. Alam nyo, yung mga kaliwang yan, hindi tinatanggap sa mayorya, hindi tinatanggap sa minority. So meron silang independent bloc dahil sinusuka sila abay dito. Dito sa Kongreso, kung saan speaker si Martin Romualdez, bidang-bidang mga kaliwa. Nagkaroon sila ng strategic alliance. O ano nangyari ngayon? Eh di ba winawakwakan sila ngayon ng kaliwa? Pagdating naman dito sa PI, sa pirma, o yan, yan ang inyong mga kaalyado. Alliance for convenience. Basta convenient sila, makikipag-alliance. Pag hindi na, eh, sasaksakin ka rin sa likod. Kaya nga, Speaker, huwag ka magtitiwala dyan sa kaliwang yan. Wala yan. Walang mga paninindigan yan. Ang gusto lang nila talaga, i-terrorize ang buong bayan para sumunod sa kanila dahil ang gusto nila, paligiran ang mga syudad. At hanggang ngayon, naniniwala sila na mabubuwag nila ang gobyerno pag pinaligiran nila ang mga syudad. Naku, laos na po yan. Bagamat malaki utang na loob ng bansang China kay Mao Zedong, yung sinasabi ni Mao Zedong na rebolusyon sa pamamagitan ng pagpapaligid ng mga syudad, hindi na po uso yan dahil ang mga Chino ngayon natatalo pang Amerika sa galing na maging kapitalista. Kaya kayo mga komunistang Pilipino, mga natitira na lang Maui sa buong mundo, kasama ang mga Nepali, hello, naiiwan na kayo ng mga panahon, tama na mga propaganda nyo yan. Yan demandang yan, propaganda talaga yan. O bakit alam nila talaga namang hindi magiging successful ang file nila? Eh di ba nag-file pa siya ng karagdagan? Na-realize niya, ay kulang yung aking sinampa, kailangan dagdagan pa. Kung kumpleto na yung kanyang sinampa at sigurado siya na maisasampa ang kaso, hindi na dapat nag-file pa ng supplemental. Yung pag-file nila ng supplemental, pag-amin na kulang-kulang talaga ang mga sinabi nila. Again, bakit na-dismissan si France Castro? Kasi puro propaganda. Pagdating sa larangan ng batas, you need to go beyond propaganda. Dapat tignan mo yung mga elemento ng krimen at yung mga elemento, dapat pruwebahan mo yan. Eh itong grupo niya, sila rin nagsampa sa ICC. Akala nila ganun kadali. Kung mahirap mapruwebahan sa level ng piskal Pilipino ang elements of the crime ng grave threats, lalo na ang elements of the crime ng crimes against humanity. Can you imagine kung anong dapat ebidensya na ipresenta mo para mapakita mo na yung patayan ay widespread or systematic na tinatarget ang mga sibilyan dahil sila sibilyan? O kapag sinapag hindi na naman nasampayan, o kapag na-dismiss yan ng pre-trial chamber o ng hukuman, sasabihin na naman, ako'y biktima ng injustice, gaya ng iniiyak ngayon ni France Castro. Hello, biktima ka ng sarili mong propaganda.
Kasi you cannot go beyond propaganda. Alam nyo, kaya iniwan ko yung Kabataang Makabayan eh. Sabi ko, bakit ba puro ibagsak, ibagsak? Kulang sa pag-iisip. Puro sloganeering. Kaya akala nila yung sloganeering, yung propaganda, sapat na para maging basehan ng kaso laban kay FPRRD. Well, bokya kayo. Hindi sapat ang propaganda. Hindi sapat ang sloganeering. Dapat ebidensya. Better luck next time. Pero ang napatunayan natin, gumagana ang sistemang legal sa Pilipinas dahilan para dito dapat sa Pilipinas magsampa. Sampa pa kayo uli, sampa pa more. At tignan natin kung mami-meet ninyo ang onus of evidence. Ang nagsasampa po, siyang dapat pagpruweba na meron man lang probable cause.